For today's video, may dumating tayong parcel. Yan, Shopee, order tayo. Unbox tayo ng at flat seat. Unbox natin yung upuan. Ayun o. Somjin Philippines. Somjin lang sa kalam. Yeah, si Bayaw tonto oh. <laughs> Ngiting aso. <laughs>
Tandaan lang.
Wala lang, mga masungkit mo. Ay, puka pogi! 600 plus lang yan, plus shipping.
Putang ina. Ah, ganda.
Ganda! Panalo. May bakit balik daw?
Shit, mali.
Eh, mali.
Mali.
Mali. <laughs> Mali mukha mo. <laughs> Parehas lang yan. Ang inang ganda. Ito, inapogi oh. Dito nga rin bilhin ko. Pang Mio din eh. Ganda. Yan, ayun yung tangke natin oh.
Kaya naman pala mali.
Inaano yan eh. Ano ka ba? Somjin talaga siya boy oh. Lupit. Mura lang. Sa bataan namin in-order yan.
Maganda ba?
Po, pa ganyan. Sabi, ayun yung tricycle. Sa tricycle natin nakalagay. Kaya puntahan natin. Ayun yung tangke natin.
Batman kaya,
Ito yung motor ko. Mio. Ayan, ayun yung pininturahan natin. Pogi, di ba? Oh, Ayan. Ito kakabit. Ayan, oh. Side cover, pininturahan natin. Yan, swing arm, yan. GRP. Oh, tangina, nakaano pa yan para hindi maano.
Yung isa may trapal.
Ang tawag dito? Yung pang ano sa plato. Tangina, lupit niya, no? Oh, <laughs> may ngat-ngat. May ngat-ngat, dandaan, baka mahal to.
Mahal niyang kuha na yan.
Yung stock to. Bakal, bulok na ilalim. Diyan na yan. Ayan yung papalit natin, oh. Ang ganda yun. <laughs> Ano na, pamura pa ako. Ganda.
Ay, yata.
Ayan, tangke. Ayan yung tangke na pininturahan natin. Tanggalin mo na kaya yung ano na yan. Napogi.
Nagagasgas.
Tanggalin mo na yung ano.
Kailangan.
Yabang ah. Gulong na lang yaw. Hindi ka na mag, ano, foam. Ay, magalagay ng ano. Pugi!
Ay, may ano, may space.
Ganda oh.
Pwede pa isalpak yan.
Pogi na.
Hindi pa ata nakasalpak.
Thailand no. Gulong na lang yaw. By 17.
Hindi pwede siya dito.
2,000 years later.
Yan, nakakabit na yung ano, flat seat na Somjin. Ayun oh. Pakangas. Ganda, ang ganda ng pagkakadali. Ano na to? Ayun oh, ganda oh. May etiketa po. Ganyan siya. Ganda. Plastic ano yan? Plastic yung ano niya, frame. Plastic frame. It's so good, ganda. Panalo. Ganda, linis yung pagkakagawa ng ano, lalo sa kanyang tahi. Pagkakapit, maganda, maganda rin. Ilalagay ko sa link yung ano, yung, ay, ilalagay ko sa description yung ano, link nito. Yan. Nabubulol pa eh, no? Ganda. Pak na pak. 155, 125 pwede yan. Tsaka sa mga Rusi na ano, pantra pwede yan. Yan yung pininturaan natin, oh. Tangke yan, pininturaan natin yan. Alam mo 155 na, di ba? Pakangas. Yan. Ito yung pagkakapit niya is naman. Hindi siya nailak doon sa ano. Kumbaga sinikipan na lang dito. Pag sa ilalim nilagay yung pinakalak dito, di ba ipapasok mo yung pinaka parang ano niya dito, lock dito. Nakabaon tong pangit, kaya pinatong na lang. Higpitan na lang dito. Yan. Pero pogi, bagay naman, oh, tibay naman. Fit naman, sakto lang siya, oh. Hindi ano, hindi siya hindi siya yung malayo, sakto lang. Pati dito. Oh. Goods na goods. Recommended seller. From Bataan yan. From Bataan din. Support natin.
Beke naman.
Ganda niya. Ayan, ayan na siya. Ganda siya, maganda. Recommended ko seller. From Bataan din. Kababayan ko din. Ganda niya. Ilalagay ko na lang yung ano link sa description na no. Para maano nyo. Ganda, ang ganda ng pagkakagawa. Solid. Malinis. Ah, nakabox yan eh. Ito yung box oh. Nakabox yan. Makakapal yung box. Ayan, Somjin Philippines talaga nakalagay. Goods to goods. Recommended. Ano pala to? Kung nakachat ko yung seller, taga Bataan yan eh. Pang ano siya, universal siya. Pwede siya sa mga pantra. Ayan. Gusto man siya sa tmx 125. 125 po yan. Yan, mukha lang 155. Ayan yung repaint natin.
Ayan. Ganda, ang ganda to. Maganda to ano to. Ang ganda yung pagkakatahi oh. Ayan. Ito yung somjin nyo. Ganda, maganda. May etiketa pa oh. Etiketa. Ganda, maganda siya. Order na kayo sa Shopee niya. I-ano ko lang sa description. Yung ano, link. Ayan. Ganda, goods na goods. Panalo. Oh, mukha ng 155. Rim set na lang. Na by 17, naka by 18 pa yan, stock pa. Maganda yung fit niya. Ayos na, ayos na, ayos. Saktuhan lang oh. Oh. Sa kabila. Sa likod. Ganda tignan oh. Ayan sa ano kabila oh. Oh, maganda, maganda talaga. Goods na goods. Panalo. Order na guys. Order na.
Shout out Martin Nicolas. Shout out RJ Rojas Picardal. Shout out din kay Ponga 2665. Shout out Kirby Lionel Yuson. Shout out Clutch Rider 5009. Shout out din kay Wonso and WSBS.